Good morning mga kaibon. So nandito nga tayo sa ating aviary. So update lang tayo sa ating mga alagang ibon. So almost three weeks tayo hindi nakapag-upload. So i-update ko na kayo sa mga nangyayari dito sa ibunan. So tara, samahan nyo ako. Welcome back mga kaibon. So bago tayo mag-start sa pag-update sa ating mga ibon, so shout out muna tayo kila. So shout out kay Pakumabi Vlogs, Alex Villachio T V, Brian Mirales, Ibunan ni Omar, Noel Nicolas, Sebastian at Jeff Bertulfo. So pasuportahan na rin ang YouTube channel nila at page. So sa lahat ng mga subscriber ko, shout out sa inyong lahat. Let's go! So ito na nga mga kaibon. So mag-update na tayo sa ating mga alagang ibon. So ano nga ba yung mga nangyari this past three weeks? So nandi tayo nakapag-upload. So bali yung mga naisalang natin ditong mga breeder ay mga nag-itlogan na. So bali ang nakasalang nga pala natin ditong mga project ay Project Lutino Opaline, Creamino Opaline, at Opa Pale. So yun muna yung mga sinalang natin. So yung mga breeder natin, ipahinga muna natin dito. So yung mga normal na Opaline, andito sa lugar na to. So yung halos lahat na nakasalang dito ay puro mga basal pair. Except dito sa isang Lutino Opaline natin na narito. So tingnan din natin tong Lutino Opaline. So meron na nga pala siyang pakay dito, bali dalawa. Isa lang yung nabuhay. So meron tayo nitong visual na Lutino Opaline. So tara silipin natin. So ito mga kaibon, so may itlog na rin pala siya dito.
Nice.
So meron siyang limang itlog. At yun yung kanyang isang nabuhay na pangakay. So bali dalawa nga yan, namatay lang yung isa. Ito ang I D nito ay Lutino Opaline Split Bar Blue. So pwede itong magkak, pwede rin maghen. So pakita ko lang sa inyo yung parents kung paano naging gano'n ng I D. So ang parents nito ay isang Pastel Parblue Split Opa, Split Ino, X Green Opa, Split Ino. So isang split, split Ino na parisan, isang Opa. So magiging anak talaga niyan, it's possible na magkak at possible na maghen. So ito yung unang pairing natin. So itong pangalawa ay Project Opa Pale. So naglay siya ng August twenty-one. So malapit na ito mapisa. So bali nga wala rito, hindi natin nalagyan ng, ng tanda. Pero may lista naman ako sa cellphone ko, nakanote yung mga nagala ng itlog. Silipin natin to. Kung may akay na. So yan, bali tatlong itlog niyan. So ito yung paresan natin dito. Isang Parblue Pale Split Opa at isang Blue Opa Split Pale. So split Radic Opa Pale tayo dito. So lipat naman tayo sa may taas. So yung ating pangatlong pair. So yung pair natin dito ay isang Green Ewing Split Opa Split Ino. Bali ano pala ito, Green Ewing Opa Split Ino. Ang kapares ay Lutino. Lutino Opa na hen. Silipin natin to. So yan yung Green Opa line. So may itlog siya na lima. So mukhang fertile naman yung lima. So yan muna natin sila. So ito ay Project Lutino Opaline. So itong kabila naman, pang-apat nating pair na nakasalang dito ay isang Yellow Bulls Opa Cock X Lutino. Bali itong Yellow Bulls naglabas na ng visu-, visual na red eye. So ito ay split na sa Ino. Silipin natin. So yan. So meron siyang apat na itlog. Pang-apat na, na pair natin. So sunod na pair natin dito ay ito. Isang albino split opa at isang par blue opa split ino. So pinagpe-pair pala natin sila dito. So medyo pinagugulang pa rin natin para pagsalang natin. So Project Creamino Opaline to. Naman sa kabilang kabila. So ito yung bago rin natin. Yan.
Isang green opa pastel split ino. So post cock. Ang kasama niya dito ay isang yellow bulls opa split ino. So sex link hen to. So ito yung anak nun nasa taas. Dito. Ayan. Yellow bulls opa ang tatay at Lutino hen. So sex link. Dahil nag-visual siya na opaline. So dito tayo sa baba. So meron tayo rito Alps one. So isang Red Hood Lutino Opaline. So back to back na Lutino Opaline to. So ayan yung, yung mag-asawa. So mayroon silang pangakay dito dalawa. So ang akin nila dito dalawa, ayan, visual na Lutino Opaline Albs one. So lipat naman tayo sa may taas. So yung ating panglimang pair. So hindi natin nalalagyan ng tanda pa. Baka sa ibang araw lagyan natin. So ang paresan na narito ay isang green opa na normal na kak. Ang kapares na dito ay Lutino hen. So ayan, may itlog na rin. Lutino hen. So makakapagawa tayo dito ng materyales. So sex link na parisan. So kung mag-opa yung pakakay nila ay mag-sure na hen na. Yung mga normal ay split opa at sure split ino. So ito yung parisan natin dito. Dito naman sa kabilang side ay meron tayo ring, so ito rin Project Lutino Opaline. Pwede rin maglabas ng Creamino kung sakali. Isang green split opa split ino. Ang kapares na rito ay Disino. So mas lamang dito luwas siguro Lutino Opaline. Pero malay natin maglabas to ng Creamino. So, tingnan natin. Okay. Ito yung ating Disino.
Ayan, may itlog na rin yata ito. Ayan. Ah, wala pa pa, itlog pa lang. Kaya na natin siya rito. So, dito tayo sa sunod na pair. Dito sa pair natin ay meron tayo ditong pang-project na Resino. Ay, cremi, Resino, Creamino, o kaya Creamino Opaline. Pwede lumabas dito. So, ang balsa natin dito ay isang pastel par blue. So, split. Hindi ako, hindi ko sure kung split sa ino to. So, test breed pa rin natin. Saka isang albino. So, meron na rin siyang itlog. So, medyo masungit lang itong. So, yun, may itlog na siya. Dalawa. So, ayan na natin dito. Ang sunod na pair dito sa baba, sa ilalim, ay isang project na Opa Pale. So, silipin natin. So, yan yung hen. Lumabas na yung hen. So, ang I D nito ay D F Bio U-Wing Opa Split P F. Ang kapares niya dito ay Blue Pale Possible Split Opa. So, meron silang itlog na dalawa. So, so ito yung last pair natin dito sa kabila. Ito naman ay project na Opa Pale din. So, ito yung green split Opa Split Pale. Ang kapares na dito ay isang Parblue. Isang Parblue Split Pale. So, ito yung ating proven na hen. So, namatay nga yung kapares niya na violet pale, violet pale split Opa. So, ito yung nag-produce sa atin ng mga Opa Pale na paakay. <clears throat> So, naipares niya tayo sa kabila. So, dito natin naipares sa green. Sa paakay natin dun sa isang breeder natin ng, ng pale. Ayan. So, yun lang muna yung ating update dito sa ating ibunan. So, halos lahat nag-itlog na. So, meron nga pa rin pala tayong dito sa kabila. So, meron din ako rito na isa lang. Ito. May salang natin, bagong salang natin to. Ito ay Isang green split opa split tail. Ang kapares niya ay blue opa pale sex link hen. So ito yung bago natin paresan. So mga project natin dito ay yan. So project na Opa Pale, Lutino Opaline, Creamino Opaline. Yan. So mga bagong paresan. So nagsabay-sabay na silang nagitlogan. Dito naman sa ating tail. So wala pa tayong kaitlog. So yung ating natitirang tail, isang Lutino, Lutino cock at isang albino. Ayan. Ito albino hen. So sige, tingnan natin to. Wala pa. So yun ang mga kaibon yung ating update sa ating ibunan. Siyempre kung bago ka pa lang napadpad dito sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan mag-like, share, at siyempre mag-subscribe. So pakipindot na rin yung notification bell para updated ka sa mga bago nating upload na videos. So yun lang.